Yeah, what's, what's up mga kaaga? Magandang umaga sa inyo. At tayo ay ano na, uh, papalaot na muli. Yan, nakalis na kami.
Ah, nakaharap siya kaya.
Nandito na kami sa ano. Pag ganito tayo nakaharap.
Wala po yan eh.
Wala po. Yan, kaalis lang namin mga kaaga sa ano, sa beach.
Ay, tayo.
Sa Libho. Doon kami nangarga ng mga aming ano, uh, yelo. At tayo ay ngayon ay papunta na tayo ng Pacific. May mga bago tayong kasama. Yan, si Kuya Edgar, tapos si Kuya Diego nasa ulihan. Tapos syempre kasama pa rin natin si ano si Kuya Joy, saka si T-Boy pa rin. Ayan, bago natin makasama ngayong paglaot na to. Uh, sana tayo pagpalain, makachimpo tayo ng isang maganda-ganda para hindi tayo ganun katagal sa laot.
Ah, na oh.
Ayos agad. Ay, may buya tayo, may buya.
Ah, vlog na ba po?
Ayan, yan ang panibagong kasama ulit natin, Kuya Diego. Ay mga aga, magbibigay tayo ng ano dito ng konting sobrang yelo sa ano sa bangka na namimiwas. Baka kailangan niyo ng yelo. May sobrang konti dito. Eh sayang naman kaysa matunaw, ating uh, ipababahagi sa mga kapwa natin mga mga isda. Ayan lang mga aga, update ko po kayo pag nandun na tayo sa ating fishing ground. At yan, uh, good luck po sa ating lahat. At ingat-ingat po ang ating mga kasamahan. Ganito sa uh, tayo dito sa ating bangka na sinasamahan. Ayan, sana wala tayong aberya para goods ang lahat. Ayan, what's up mga aga, magandang hapon. Pahapon na. Ayan, dito tayo sa ating fishing ground. Ayan, may una tayong payo na tatalian. At dito tayo magpapalipas ng gabi.
Gulayin?
Ayan.
Ay.
Palipas tayo dito ng gabi.
Uy, ayos ah.
Baka dito tayo makaka, ano, makakamamaw.
Iyan ah.
Anong pangalan niya kuya? Hindi na maintindihan ng pintura, ano?
Gar.
Ano?
Royal.
Ay, Royal. Royal eighteen. Opo.
twenty-eight.
Royal twenty-eight.
Yan, yan. Makahabaan.
Siguradong ano yan, matagal na to. Maraming ano ay, sisi.
Masisina.
Oh, ay bago pati ang ano.
Habong.
Bagong habong o dati.
Luma na.
Da, luma na yan.
Luma na pag yan.
Hmm, pag ano yan.
May sisi na nga yan eh.
Masisina nga.
Ah.
Mamaya maya baka kakain sa undak yan.
Ayan pala.
Dami pang init ay.
Oh, kain yan mamaya sigurado.
Maya pa yan.
Ay mga aga.
May mga gulayan ito. Mayroon pa yan.
Ah, oras na po tayo.
Alas kwatro.
<clears throat> Ayan, alas kwatro na po. Nandito na tayo sa ano.
Wala pa nga. three fifty-four pa lang.
Ah, three fifty-four. Dito na tayo sa unang payaw. Palipas tayo dito ng gabi. At baka dito ay merong mga isdang nagtatago dyan ay.
Tayo mabigyan. Ayan, mamaya mga kaga, update ko na lang po kayo kung tayo makakadali sa payaw na ito. Papahinga muna tayo. Ayan. May mga kaga, kape tayo.
Quality, hindi pa kasi ay.
Oras na na ipagkakape pag ganito. Ayan, what's up mga kaga, magandang hapon. <clears throat> Uh, mag tayo mag-uugog ngayon. Manguhuli tayo ng ano, ng mga uh, pirik, mga pamain natin. At pang, oh, pinakbakan na agad ah. Yun oh, ang lalaki. Grabe oh, kay Kuya Gary oh. Hindi pa tayo tapos mag-ano ng biwas. Sinibada na si Kuya Gary. Ha. Gandaan natin ang ating kamay. Dahil ang sakit ng ano nito, ang sakit kumain ng mga. Yan, kung nakikita nyo kay Kuya Gary, oh, sinibada na sa unahan. Kuya, kinain na sa'yo? Malalim hulog mo kay Gary? Aray. Yun ah. Mababaw lang daw. Uy. Bawal lang natin. Babaw lang daw eh. <clears throat> Dami na ah. Ha? Paspas lang sibad kay Kuya eh. O hindi pa sinisibadan. Yan ako sa ano?
Lipat tayo, lipat tayo. Hindi ako makaporma dito. Ay. Yeah. Ah. Whew. Ah. Ito. Wala pa tayong mahuli ah. Kala ko mga buraw lang, pirit din pala ano, lalaki. Yun. Saan na? Tingnan. Pabawan nga natin. Wala. Hindi walang namumuti ay. Bago hulog. Yan, bali apat tayo nag ano, magdagugog. Nawala na si Bad ano.